Hey mga boss, welcome back at may gagawin tayo. Bali, gumagana naman to. Hindi na ko na tinisting, pero may tiwala naman ako sa sabi ng may-ari kasi wala naman silang dahilan para sabihin. Totoo naman talagang gumagana minsan yung mga ganito. Matagal na tong hindi nabubuksan, ngayon lang nabuksan. Ang problema nito, papapalitan lang sana ng mga potentiometer yan. Yan. Kaya lang, sabi ko sa kanila, nung binuksan namin, nakita namin sobrang dumi. Sabi ko, ano kaya kung i-recondition natin o kaya i-overall natin, parang restoration. Plus, yung plug nito, papalitan na lang din kasi may dugtong na. Tsaka, yan, kitang-kita nga yung ano, alikabok niya. Halos hindi mo na makita. Kitang-kita ng alikabok, yung pyesa hindi kitang-kita. Yan. Pero nung nilapit ko dito, napansin natin na may konting kalawang na yun. Ayan, may senyales dito na may kalawang na ito. Hindi natin gagalawin. Kita ba? Or capacitor. Ayan, no. Ayan, no. Pansin nyo yung ano. Ayan. May kalawang. So malamang may mga kinalawang to na pyesa. Napansin ko lang dito kasi ayan, no, parang nagano na. Pero mamaya kalasin natin yan. So yan yung gagawin natin. I-refresh natin yan. Wala pa kasi yung ano, dapat nakapag-start na ako ng speaker. Kaya lang kulang pa ako ng materialis. Kaya yung gagawin nating speaker na pandisting wala pa. Ito palo pa. Pag dumating yung isa kong in-order na ano, screen, kasi para masukat ko yung actual size nun. Wala kasi akong tiwala dun sa <laughs> nakalagay na ano. Pag dumating na lang yung pinaka-screen yan, doon ako magbabase ng size o design na gagawin. So dito muna tayo sa amplifier concert 502A. Yan.
Ayan mga boss, papatuyuin muna natin habang maganda yung panahon. So nalinis na natin yan. Hindi ko na kinalas yung relay switch saka potentiometer kasi papalitan naman yan para ano, diretso tayo. Hinahabol ko kasi yung init. Baka mamaya eh, mawala na yung init kaya minadali ko tong hugasan para ano. So ngayon, Ayan. Bilad ko muna sa araw. Maganda pa naman yung araw, tirik pa naman ngayon. Okay mga boss, ito na yung kanina na nilabhan natin. So malinis na. Ang concern na lang natin dito ay magkakalas tayo ng mga potentiometer switch dyan. Tapos dito may mga kunting kalawang. Tingnan na natin. O pwede pa naman. Nga, ito na lang siguro. Ayan. Ayan o, may kalawang. Lapit natin. Ayan. So yan na lang siguro mga papalitan natin. Dito yung paa napansin ko. Ayun yung paa. May kunting kalawang na. Okay, kalasin ko na lang tapos palitan na yun po. Yan, may mga kunting kalawang. Siguro sa ano yan, sa alikabok. O, ganun talaga. Pag mga ano, dito may nakita din ako dito. Ayan. Double check ko na lang yan. Isa-isahin ko, baka matapos ko to. Okay mga boss, oh, naisalpa ko na. Tiradang mabilis tayo ngayon. Kumbaga ano, actually gumagana naman to. Nilinis lang natin, kung mapansin nyo, malinis na. Hindi na katulad nung nasa una nating video na talagang halos hindi na makita yung pyesa. So ito yung mga kinalawang dyan, kapiraso lang naman. Yung mga resistor naman eh, kiniskis ko ng konti, eh, makapal pa naman yung paa. Kaya naibalik ko pa yung lahat ng transistor dyan. Gumagana na mga boss. Yan. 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 Mahulog na yung pinggan. Kabila. Yan. Isa-isay natin. Yan. Yan. Okay na. So, nakadaan siya ng test bulb na sa ilalim. Dito sa ilalim. Yan ako muna. Direkta natin dito. Yan. Yung cord pala niyan, bagong palit na rin. Ayan yung ano. Yan, okay na.
Yan. So ayos na siguro to mga boss. Hanggang dito na lang yung vlog natin at mission accomplished.